Guys, ito si Paring Jerry. Oo, i-open na yung ano. Yan yung ano, autoclave. Pinapasingaw muna, tsaka pag wala nang singaw, yan, wala nang ano, ilalabas yung mga forceps. Naka-autoclave na yung gamit namin. Ito ang ready i-autoclave namin. Yan, guys. Yan. Pag wala nang tunog, i-open. Yan. I-open. Ito guys, medyo pagod na tayo. Gawa nung
Hi vlog! Welcome to my friends.
Ang dami na tayong na autoclave. Halos naka 70 patient na kami.
Hi vlog! Welcome to my friend.
Ayan. Ino-open. Mainit. Ayan guys. Mainit, marami. Yan. Autoclave na siya. Oh. I-ano na namin. Ayan.
Kaya dadalhin ko ito doon.
Oh.
Tama na, huwag mo na yan.
Huwag na.
Cut!
Okay, ipa-press pa namin. Ayan guys. Ito yung bago namin ano, kasama sa dental aid, si Gigi. Yan. Ito guys, bye-bye. Good afternoon na. <laughs>